Nasa rurok na ng tagumpay si Jesus. Ang kanyang pagka-Diyos ay dumating na at siya ay luluklok na sa maringal niyang trono sa kanan ng kanyang Ama. Umaasa ang ating Panginoon sa kanyang mga alagad na pahahalagahan ang kanyang mga tagubilin. Ang aral na kanyang itinuro ay maisabuhay para sa kanyang muling pagbabalik. At sa panahon ngayon, tayo mga naniniwala sa Kanya ay magpatuloy sa paglalakbay ng buhay upang mapagtagumpayan ang tukso na siyang nagiging sanhi ng pagkahiwalay natin kay Kristo Jesus. Atin din pong isama sa ating panalangin sa umagang ito ang mga magdiriwang ng kanilang kaarawan na sina Elma Frias, Proserpina Falcan, Marilo Pastrana, Maverick Loto, at Mara May Loto. Magsitayo po ang lahat at ating awitin ang pambungad na awit.
Pagpalain nawa ang Diyos Ama, Anak, at Espiritu.
Santo.
At pagpalain nawa ang kanyang kaharian ngayon at magpakailanman. Amen.
Makapangyarihang Diyos, ang lahat ng puso ay nasa iyo. Lahat ng nasa at hangarin ay nababatid mo at walang lihim na nalilingid sa iyo. Linisin mo ang aming mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo, upang kami tapat na umibig sa iyo at marapat na pumuri sa iyong banal na pangalan, sa pamamagitan ni Jesucristo na ating Panginoon.
Amen.
Pakinggan ninyo ang sinasabi ng ating Panginoong Jesucristo. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong isip at ng buong mong lakas. Ito ang una at dakilang utos at ang pangalawa ay tulad rin ng una. Ibigin mo ang iyong kapwa tulad ng iyong sarili. Sa dalawang utos na ito ay nakabatay ang buong kautusan at mga propeta.
Magsiluhod po ang lahat.
Pagsisihan natin ang ating mga pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa, tayong lahat, kami nangungumpisal sa iyo, Diyos na makapangyarihan, sa lahat ng mga santo at sa isa't isa,
na kami nagkasala sa aming naisip, sa aming mga nasabi, sa aming mga nagawa at sa nakaligtaan naming gawin. At ito'y sarili naming kamalian. Kaya isinasamo namin sa iyo, O Diyos, na kaawaan kami, at sa lahat ng mga santo, na ipanalangin kami sa iyo, O Panginoong Diyos. Amen.
Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Sa pamamagitan ni Jesucristo na ating Panginoon.
Amen. Magsitayo po ang lahat.
Sa dakilang kapistahan ng pag-akyat ni Jesus sa langit at sa huling linggo ng Pasko ng muling pagkabuhay, sabay-sabay nating luwalhatiin ang Panginoon. Luwalhati sa Diyos sa kaitaasan.
Ang Panginoon ay sumainyo.
At sumainyo rin.
Tayo'y manalangin. Ama naming makapangyarihan, gawin mo kami ay magkaroon ng banal na kagalakan at makapagdiwang ng may utang na loob, sapagkat ang iyong anak na aming manunubos ay siyang tagapaghanda ng aming tahanan sa kalangitan, upang kami akayin at turuan na makarating sa kanyang kinaroroonan na nabubuhay na kasama mo at kaisa ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen. Magsiupo po ang lahat at ating pakinggan ang mga pagbasa. Saksi ang mga apostol sa pag-akyat sa langit ng Panginoong Hesukristo. At sila'y nagpatotoo sa pamamagitan ng paglalahad ng kanilang tungkulin sa lahat ng simbahan na sila ang magpapatuloy sa pangangaral sa tao upang maihanda sa pagsapit ng kanyang muling pagbabalik. Atin pong pakinggan ang unang pagbasa.
Unang pagbasa, pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Mahal kong Teopilo, isinalaysay ko sa aking unang aklat ang lahat ng ginawa at itinuro ni Jesus buhat sa pasimula hanggang sa araw na siya umakyat sa langit. Bago siya umakyat, tinagubilinan niya sa pamamagitan ng Espiritu Santo ang mga apostol na kanyang hinirang. Pagkatapos ng kanyang pagbababa, maraming ulit siyang nagpakita sa kanila. Sa gayon, napatunayan niya siya'y buhay. Napakita niya sa kanila sa loob ng 40 araw at nagturo tungkol sa paghahari ng Diyos. At samantalang siya'y kasakasama kanila, sa kanyang tinagubilinan sila, "Huwag muna kayong aalis sa Jerusalem. Hintayin niyo roon ang ipinangako ng Ama na sinabi ko sa inyo. Nagbinyag nga sa tubig si Juan, ngunit di magtatagal at bibinyagan kayo sa Espiritu Santo." Kaya't nang magkasama-sama si Jesus at ang mga alagad, nagtanong ang mga ito, "Panginoon, itatatag na ba ninyo muli ang kaharian ng Israel?" Sumagot siya, "Ang mga panahon at sandali ay itinakda ng Ama sa kanyang sariling kapangyarihan. At hindi na kailangan pang malaman ninyo kung kailan iyon. Ngunit bibigyan kayo ng kapangyarihang magbaba sa inyo ng Espiritu Santo, at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at Samaria, at hanggang sa dulo ng daigdig." Pagkasabi nito, siya ay iniakyat sa langit, samantalang nakatingin sila sa kanya. At natakpan siya ng ulap. Habang siya ay nakatitig sa langit, dalawang lalaking nakaputi ang biglang tumayo sa tabi nila. "Mga taga-Galilea," sabi nila, "bakit kayo narito at nakatingala sa langit? Itong si Jesus na umakyat sa langit ay magbabalik tulad ng nakita ninyong pag-akyat niya." Ang salita ng Panginoon.
Salamat sa Diyos.
Isang dasal itong hiningi ni San Pablo sa simbahan sa Efeso na patuloy silang pagkalooban ng Panginoon ng pagpapala at mapamahalaan ng mabuti ang simbahan na kung saan si Kristo ang ulo at ang sambayanan naman ay ang kanyang katawan. Atin pong pakinggan ang ikalawang pagbasa.
Ikalawang pagbasa. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga kapatid, hinihiling ko sa Diyos na ating Panginoong Hesukristo, ang dakilang Ama, na pagkalooban niya kayo ng espiritu ng karunungan at ng tunay na pagkilala sa Kanya. Naway liwanagan ng Diyos ang inyong mga isip upang malaman ninyo ang ating inaasahan sa Kanyang pagkatawag sa atin. Ito ang kaluwalhatiang inilaan niya sa kanyang mga hinirang at walang hanggang kapangyarihan niya sa atin na mga nananalig sa Kanya. Ang kapangyarihan ding iyon ang muling bumuhay kay Kristo at nagluklok sa Kanya sa kalangitan, sa kanan ng Diyos. Kaya't nasa ilalim ng kapangyarihan ni Kristo ang lahat ng paghahari, kapamahalaan, kapangyarihan at pamunuan. Higit ang kanyang pangalan kaysa sa lahat ng pangalan, hindi lamang sa panahong ito, kundi pati sa darating. Ipinailalim ng Diyos ang kapangyarihan ni Kristo ang lahat ng bagay, at siya ang ginawang ulo ng simbahan. Ito ang katawan ni Kristo, ang kapuspusan niya na pumupuspos sa lahat-lahat. Ang salita ng Panginoon.
Salamat sa Diyos.
Ang Panginoon ay sumainyo.
At sumainyo rin.
Mga kapatid, pakinggan natin ang banal na ebanghelyo ng ating Panginoong Kristo. Ayon kay San Juan, Kabanata 17, magsisimula sa talata 20 hanggang 26.
Luwalhati sa iyo,
Sa iyo, Panginoong Hesukristo.
Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi pati ang mga mananalig sa akin dahil sa kanilang pahayag. Maging isa nawa silang lahat, Ama, kung paanong ikaw ay nasa akin at ako'y nasa iyo, gayon din naman, maging isa sila sa atin upang maniwala ang sanlibutan na ikaw ang nagsugo sa akin. Ang karangalang ibinibigay mo sa akin ay ibinigay ko na sa kanila upang sila'y ganap na maging isa gaya nating isa. At sa gayon, makikilala ng sanlibutan na sinugo mo ako at sila'y iniibig mo katulad ng pag-ibig mo sa akin. Ama, Nais kong makasama sa aking kinaroroonan ang mga ibinigay mo sa akin upang mamasdan nila ang karangalang bigay mo sa akin, sapagkat inibig mo na ako bago pa nilikha ang sanlibutan. Makatarungang Ama, hindi ka makikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita. At nalalaman ng mga ibinigay mo sa akin na ikaw ang nagsugo sa akin. Ipinakilala kita sa kanila at ipakikilala pa upang ang pag-ibig mo sa akin ay sumapuso at ako nama'y sumakanila. Mga kapatid, ang banal na ebanghelyo ng Panginoon.
Papuri sa iyo, Panginoong Hesukristo. Magsiupo.